So yun nga guys, no? Since wala kami magawa sa bahay, napagdesisyon na namin dumalaw sa mga tita ko sa Naic. So bago kami pumunta na Naic, sabi ko, daan tayo sa may Marine Base. Wala lang, daan lang tayo. Tingnan lang natin kung makakapasok tayo. Well, unfortunately, hindi kami pinapasok. Kasi parang kailangan pa yata ng endorsement. So, bumalik na lang kami. Ngayon, nung pabalik na kami, napansin namin itong dalawang tao na to na nakatayo dun sa labas. So, hindi namin sila pinansin. Dire-diretso lang ako. And then, napansin ko, medyo sa medyo kalayuan na, nakita ko na parang sumusunod sila sa amin. Nung una, yung nakaitim ang nakabuntot sa amin. Nasa likod niya yung nakaputi. And then, maya-maya, nagpalit sila. Kasi siguro mas mabilis yung Mio kaysa dun sa isang underbone. So nararamdaman ko, padikit sila ng padikit. Kaya nagdesisyon ako na medyo binilisan ko na. At iba na rin yung nararamdaman ko. Hindi ko alam kung ako lang ang tamang hinala o hindi ko alam kung meron ba silang balak. So sana maging awareness sa atin lahat, sa mga kapwa ko rider sa area na to. Kasi dito, wala masyadong tao. So, ang ginawa ko, binilisan ko na lang. And then, nung meron na ako inabutang sasakyan, umovertake ako, pati dun sa isang motor, umovertake din ako. Paglagpas ko sa kanila, nawala na yung dalawa. Hindi na sila sumusunod. So, hindi ko alam kung anong balak nila or baka gusto lang nila kaming kausapin. Pero sa mga ganitong sitwasyon, dapat hindi tayo hihinto. Dapat dito dire-diretso lang tayo at kalmado lang tayo. And kung mapapansin nyo, panay ang silip ko sa side mirror kasi baka mamaya nandyan pa sila sa likod ko. Hindi ko alam. So, yun lang guys. Ingat-ingat lang sa biyahe. Bye-bye!